Ito po yung Uno Fuel dito sa Barangay Sabang, dito sa Ibaan, Batangas. Ay lagi ko itong nadadaanan ng marami nagpapagasolina tulad ngayon. Ay di, di na rin ho tayo nagpagasolina. Truck, kotse, motor na andini na. O are oh, mga nakabantay pa din eh, nakaabang at nakaparada din eh. Ay kasi ho ay uh, so far ay kumbaga sa nakikita ko ito na ho yung pinakamurang gasolinahan. Ang kanilang uh, gasolina na regular ay forty-nine point five six ba o sixty-five kung di tayo nagkakamali. At yung kanilang diesel, medyo mura din. Tingnan natin doon sa may una-unahan kung magkano yung kanilang diesel. So far, ay ito nakikita ko pinakamura. Ay siguro parang kapantay din nila yung ano, yung refill na nasa bayan sa Ibaan. Parang uh, nasa forty-nine din something yung kanilang gasolinang regular. Yan o ang presyo nila. Ang ating kinarga ay di regular ay di nasa forty-nine point six five. Tapos yung diesel nila ay nasa forty-five. Ano gang numero yan? forty-five point five three. Ayan o, marami pa rin ho mga pumasok at para magpagasolina din eh, magpakarga din ho ari sa Uno Fuel, Barangay Sabang, Ibaan, Batangas.